Kawawa nga si Luka Doncic sa laban, walang katulong, mala LeBron daw ang naranasan. At grabe naman ginawa ng Celtics dito kay Kyrie Irving, insane defense. Nahirapan nga si Irving at si Jaylen Brown abay two hand dunks ang pinagkaabalahan sa Game two. Game number two na agad tayo ng ating N B A Finals between the Dallas Mavericks and the Boston Celtics. Will the Celtics protect home court or makakanakaw bang Mavericks dito? Alamin agad natin yan sa first quarter nga natin, abay good start para sa mga dayo at lalo na para kay Luka Doncic kung saan meron nga siyang six points out of the thirteen points ng kanyang team. At si Kyrie Irving after ng great defense sa kanya ni Derrick White ay bumawi nga ng jumper niya dito na high pagtapos timeout ang Boston dyan na thirteen to six ang lamang ng Dallas. Pero hindi naman nagpahuli sina Jaylen Brown dyan at what a crossover, iwan si Luka dito for a monster two hand dunk. Ang lupit nga niya, tapos si Porzingis pagpasok ng supalpal agad ng Mavs player dito. Tapos ito namang si Doncic abay bumawi nga ng kanyang super tough fade away. Tinastok ang mga fans tas pumulap three-pointer, abay mainit nga ang start niya. At ang back and forth game nga natin ay nauwi sa close game kung saan lamang pa rin ang Dallas dito twenty-eight to twenty-five kahit bumawi ng Celtics. At salamat nga yan dito kay Kyrie Irving with four points at the end. Second quarter natin, Luka Doncic continues to torch the Celtics defense at gumawa nga agad ng seven straight points in two minutes. Pero once again, the Boston offense answers at itong si Tatum, Porzingis at si White nga ang bumawi para kunin na ang lamang thirty-six to thirty-five. At matapos nga na nauwi nga na naman tayo sa sagutan ng two teams, highlight versus highlight. What a sidestep ni Jrue Holiday. Tapos Luka, gandang draft off pa sa teammate niya at inangasan naman ni Derrick Jones itong si Tatum after ng and one play niya. At ang grit and grind, second quarter nga natin ay nauwi pa rin sa close game. Pero this time, ang team na nga ng Boston Celtics ang may hawak ng kalamangan. Salamat nga yan kay Jrue Holiday at sa kanyang big seventeen points, pangsabayan nga sa twenty-three points ni Luka Doncic. Third quarter natin, good start para sa Mavericks players dito at binawi na nilang lamang. Pero agarang gumanti nga dito ang Celtics to take back the lead after nga ng triple dito ni Derrick White. Pero Luka Doncic abay one-man show nga para sa Dallas kung saan everything is on him. Ah, sabi nga ng mga fans, abay it reminds them daw ng twenty eighteen LeBron laban sa Celtics sa East Finals, abay scoring at will and making plays for his team. Nagresulta nga yan sa timeout ng Boston. Then after the timeout, abay umayos nga bigla ang depensa dito ng team ng Boston Celtics at dyan na nga nag-umpisang mahirapan ang opensa ng team ng Dallas Mavericks at nagresulta ito sa kanilang mga turnovers na tinake advantage nga na itong Celtics team. Pinangat na nga nilang kanilang sarili by twelve points, seventy-five to sixty-three. Timeout nga dyan si Coach Jason Kidd. Bumawi pa nga dyan si Luka ng mag-isa pero hindi nga kinaya at tinapos ng Boston Celtics ang third quarter natin na may nine point lead. Salamat nga sa buzzer beater ni Pritchard, eighty-three to seventy-four. Fourth quarter natin, abay big run nga ang ginawa ng Boston Celtics sa umpisa para umangat na nga sila by double digits.
Pero buti na nga lang ay dito'y nabuhay na rin kahit papano si Kyrie Irving, tumulong nga sa opensa ng team ng Dallas Mavericks at nababa nila sa seven point lead ang kalamangan ng Boston, ninety to eighty-three with eight minutes left. At of course, todo kayod pa rin ang team ng Dallas Mavericks dito hanggang sa huling mga minuto, pero ang team nga ng Boston Celtics abay may answer nga sa kanila every time. At ito nga'y nagresulta na maganda dahil it leads to another victory mga idol. Boston takes game two to a no lead sa N B A Finals.